Yon, good morning mga kapengyo. Maaga tayo ngayon kasi magbubungkal tayo ng tatamnan natin. Bali ito mga kapengyo, bubungkalin natin to para makapagtanim tayo ng kahit repolyo man lang dito sa area na to. Kasi ngayon hindi nagtanim si tatay ng palay, kaya hindi siguro masyadong matutubigan itong area na to. Kasi ito mga kapengyo, kapag nagpatubig kasi si tatay sa palayan niya dati, na ano siya, napupuno. Pero ngayon parang okay na. Kaya bago tayo pumasok sa trabaho, bungkal-bungkal muna dito mga kapengyo para mabawasan natin yung trabaho natin sa Sabado. Linis-linisan muna natin ito mga kapengyo para mabilis.
Lalagyan natin siya ng ganun para hindi na tumubo yung ano niya. Saka natin siya lagyan ng Ah? Natanggal natin to. Ayun mga kapengyo, may kakaiba tayong bunga ng sitaw. Grabe, kulay pula. Kulay pula yung sitaw. Pagiging binhi na natin to mga kapengyo. Hindi na natin kukunin. Yan, para magkaroon tayo ng binhi. Kulay pula. Ay, pangbunga tong ano natin eh. Sitaw natin, kaya hindi pa natin tinatanggal to. Yung sitawan natin mga kapengyo. Yan. Dahil pa siyang bunga dyan. Yan. Doon naman yung pinaglalagyan natin ng ating mga tinatanggal na mga damo-damo. Para makapagtanim tayo. Ito na yung ano kanina mga kapengyo. Nalinis na natin yung isang hilera na to. Pero hindi muna tayo magtatanim. I-sprayhan muna natin siya ng pangdamo bago tayo magtanim. Baka bukas mag-spray tayo. Hello mga kapengyo! Ayan, nagbabalik po tayo dito sa garden. Oh, talaga naman mga kapengyo. Oh. Ito nyo naman yung bunga ng ating ano. Ang dami. Oh. Sulit mga kapengyo.
Mamimitas tayo mga kape, oh, ang dami oh. Ano? Oh. Sigurado marami tayong makukuha dito. Oh. Oh. Ayun. Kadami pa niyang ano mga kapengyo. Bulaklak. Kuhanin na natin to lahat mga kapengyo. Yan. Grabe, sulit yung ating ano. Sulit na sulit ang ating pananim mga kapengyo. Walang katapusang bunga ng ating sigarilyas. Kaya yon, nagpapasalamat tayo sa lagi sa Panginoon kasi meron at meron tayong biyayang natatanggap. Hindi ko pa tapos anihin yan mga kapengyo, pero ang dami na oh. Yan. Bibigyan natin yung mga kaibigan natin. Oh, hanap pa tayo ng bunga. Yan. Kuhanin na natin. Dami mga kapengyo. <coughs> Oh. Dito pa sa baba oh. Malalaki na sila. Ito. Diyan. Dito na naman yung lalagay natin. Ito. Silipin lang natin sa ibaba mga kapengyo. Ayun, ang laki. Dito sa ibaba, ayan oh. Ang dami din dito sa loob mga kapengyo. Ano? Wow. Huh? Pitasin natin tong mga nasa loob para talagang hindi tayo makaporma. Wala tayong Wala kasi tayong ano mga kapengyo, maliit yung tripod natin. Ayan, kaya medyo nakaangat yung maliit yung tripod natin mga kapengyo. Ayan. Tapos, oy. Tapos yung susunod naman mga kapengyo sa atin na. Hindi na tayo mamimigay. Kumbaga pinagbigyan natin yung mga kaibigan natin ngayon. Next time tayo naman. Tayo naman ang mag-aani. Ano ba yun? Ito. Ito yun oh. Laki oh. So ayan oh. Ang laki na no. Pero hindi pa pwede yan. Marami pa rin sa ano. Taas oh. Ang laki. Ito. Wait lang mga kapengyo at ilalagay muna natin dito. Hindi pa rin dito mga kapengyo. Oh. Ayan. Sayang yun mga ano niya. Mga talbos. Mahangin na dito mga kapengyo. Ayan oh. Wow. Ito nagdikit pa. Ito. Iikutin lang natin to mga kapengyo. Sa ibaba meron din. Ayan. Kadami mga kapengyo.
Dito. Oh, ang laki. Lalaki. Ano natin, oh. Sigarilyas natin. Ito pa. Ayun, oh, lalaki pala dito mga kapengyo. Basta masipag ka lang talaga. Oh. Basta masipag ka lang magtanim mga kapengyo. Talagang bibigyan tayo ng biyaya ng Panginoon. Hindi lang yan yung napitas natin. Meron pa dun mga kapengyo. Dun, kunin natin mamaya. Titignan muna natin dito kung meron pang mga ititira na natin tong iba para kay Kapengya. Bukas na lang natin kuhanin kung ano. Ayun. Hati-hatiin na natin to mga kapengyo para hindi sila mag ano-ano dun. Tayo dito sa mga medyo ano. Tatlo yung mga kaibigan natin mga kapengyo na nanghihingi. Ibigyan natin sila. Para sa susunod, sa atin naman na yung magiging bunga. Di naman natin to maubos mga kapengyo, kaya ibigay na lang natin sa kanila yung iba. Yung isa. Tapos dito naman, parang lugi ata yung isa mga kapengyo. Parang lugi ata yung isa eh. Parang maliit yung isa eh. Pasok pa tayo sa trabaho mga kapengyo, kaya medyo kulang tayo sa oras. Pag Sabado at Linggo naman, vlog o kaya part time dun sa ano, lawa. Next time susubukan natin yung mga sinasuggest nyo mga kapengyo, yung ginataang sigarilyas na may taba.
Sila dyan mag... Ayan. Tatlo tayong balot. Ayan. Ayan mga kapengyo. Ayan. <laughs> Okay. So ayan mga kapengyo, uwi na tayo. Maraming maraming salamat sa Panginoon. Kasi dito sa biyaya na pinagkakaloob niya po sa araw-araw sa atin, lalo na po dito sa mga tanim natin. Talagang sobrang hitik sa bunga mga kapengyo. Talagang kung masipag lang tayong magtanim, meron talaga tayong aanihin kasi ano yan ng Panginoon, biyaya. Ayan. Kaya yun mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO Channel at mag-iingat po tayo palagi. At God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Ayan mga kapengyo, naakyat pa ng daga itong papaya natin. Grabe naman yung <laughs> kukunin ko na sana ngayon eh. Pero okay lang yan mga kapengyo. Bigay na natin sa kanila yan. Kasi siyempre nagugutom din sila. Kaya sa kanila na yan. Ayan o. Naunahan ako. Ayan o. Naunahan tayo sa bunga ng papaya mga kapengyo. Naunahan tayo ng daga. Kaya ayan. Okay lang yan. At least eh nagugutom sila kaya kinain nila. Ayan mga kapengyo, pauwi na tayo kasi may pasok pa tayo sa trabaho. Alas 8 at ang oras na ay mga 7:20 na. Maliligo pa kaya di tayo pwedeng magtagal sa garden. Papitik-pitik lang tayo doon mga kapengyo. Bigyan natin sa mga kasama natin.